Heto nga pala ang mga ganap sa first anniversary nitong aming unang business. Last year, nung nag-grand opening kami, sinakto ko talaga na September eight dahil birthday yon ni Mama Mary. Maaga nga kami nag-duty mga mare at nagpagawa na din ako nitong mga balloon sa aming mga crew. Grabe, nag-O T pa sila para dyan at todo effort talaga. Wala pa nga halos ten A M ay nag-open na sila dahil meron na nga mga nag-aantay na kakain dito sa aming paresan.
San.
Pagdating nga namin heto at may mga tao na dahil meron kaming promo na first twenty customer ay maa-avail nila yung aming pares with rice for only eighteen pesos. Yung regular price kasi ng aming pares with rice, seventy-five pesos siya mga mare, isang bowl na siya ng pares, only soup na din, tapos meron na ding isang rice.
Bukod
Bukod doon sa eighteen pesos mga mare ay meron din kaming free drink sa aming first fifty customers, kaya kahit maaga kumain ang mga customer namin ay napakoke talaga. Habang nasa kitchen nga si Daddy Ton, eh ni-request siya ng dalawang customer namin na kung pwede daw magpa-picture sa kanya.
kaya
Kaya inutusan ko na din siya, ang sabi ko, eh siya na lang ang mag-serve dito sa dalawa naming magagandang customer kasama ang picture. So pagka-open pa lang namin mga mare, eh halos naubos na din yung aming first twenty customer na naka-avail ng aming eighteen pesos na pares.
So
Thank you nga din pala sa mga customers namin na bikers ng Cavite dahil dito nila napili na magpahinga at kumain.
thanks
Ang bilis nga ng araw mga mare, parang nung nakaraan lang ay sinishare namin sa inyo kung paano kami magsisimula ng business.
ang
From renovation, pamimili ng gamit, pamimili sa Divisoria, maski yung aming paglalakad ng mayor's permit ay na-share namin last year.
nes het
Itong business naman ay mutual decision namin ni Daddy Ton dahil talagang personally eh hilig namin ang magpares at gustong-gusto namin itong pares ni Peso. Pero syempre, ang business naman hindi naman araw-araw Pasko.
pero ko
Akala kasi siguro ng iba na kapag meron ka ng business eh marami ka ng pera.
hindi
Hindi naman araw-araw eh marami ka talagang customer, merong malakas ka, pero syempre meron ding matumal. Pero ang natutunan namin ni Daddy Ton sa business na ang tumal ay hindi sinusukuan. Sa true lang din eh mahirap mag-operate ng business pero kailangan natin lumaban sa araw-araw.
sa so
So ayun, at mabalik nga tayo sa aming first anniversary ganap. Bali hindi talaga kami nag-close ngayon. Meron kasi kaming celebration pero ang gusto ko talaga ay open kami sa aming first anniversary.
nag
Order na nga lang din kami ng Jollibee para sa pananghalian at dumating nga itong aming mga pinsan at meron nga silang cake para sa amin. Thank you so much Team Vivace sa pa-cake at meron na nga kaming merienda.
thank
Habang naka-duty nga kami ni Daddy Ton, eh mayat maya na din ang dating ng tao at hindi na nga ako masyadong naka-video.
da
Bandang alas tres nga ay umuwi muna kami ni Daddy Ton at bumalik na din kami dito pagkagabi at ito nga ang aming nadatnan.
bukod
Bukod sa pares, meron din kami ditong mami mga mare. May special mami, single mami at hot mami. Sa pares naman namin pwede kang mamili kung anong laman.
sa
Meron kaming beef meat, chicharong bulaklak, may bagnet at meron ding balot. Sa biyanan ko, ang order niya ay mami at ako naman ay nag-order ng sizzling beef sisig dahil available din sa amin ang sizzlers. Meron kaming garlic pepper beef sizzlers at meron din kaming shawarma sizzlers. Kaya naman kung magagawi kayo ng Naic Cavite, Trece or Tanza ay pwede niyong i-waze ang pares ni Peso ni Naic para makakain kayo ng masarap na pares.
kaya.
So ayun lang muna for today's video. Bye!